Ang gawain ng mga pari. Ika-24 na kabanata. Ito ang mga grupo ng mga angkan ni Aaron. Ang mga anak na lalaki ni Aaron ay sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar. Pero unang namatay sina Nadab at Abihu sa kanilang ama, at wala silang anak. Kaya sina Eleazar at Itamar ang naglingkod bilang mga pari. Sa tulong ni Zadok na mula sa angkan ni Eleazar at Ahimelech na mula sa angkan ni Itamar, pinagbukod-bukod ni Haring David ang angkan ni Aaron ayon sa kanilang tungkulin. Ang angkan ni Eleazar ay hinati sa 16 na grupo at ang angkan ni Itamar sa 8 grupo, dahil mas marami ang mga pinuno sa pamilya ng angkan ni Eleazar. Ang lahat ng gawain ay hinati sa mga grupo sa pamamagitan ng palabunutan. Kaya may mga opisyal ng templo na naglilingkod sa Diyos mula sa mga angkan ni Eleazar at mula sa mga angkan ni Itamar. Si Shemaya na anak ni Netanel na Levita ang kalihim. Itinala niya ang pangalan ng mga pari sa harap ng hari at ng mga opisyal na sina Zadok na pari, Ahimelech na anak ni Abiatar, at ng mga pinuno ng mga pamilya ng mga pari at ng mga Levita. Salitan sa pagbunot ang angkan ni na Eleazar at Itamar. Ang unang nabunot ay si Jehoiarib. Ang ikalawa ay si Jedaya. Ang ikatlo ay si Harim. Ang ikaapat ay si Seorim. Ang ikalima ay si Malkia. Ang ikaanim ay si Mijamin. Ang ikapito ay si Hakoz. Ang ikawalo ay si Abijah. Ang ikasyam ay si Jeshua. Ang ikasampu ay si Shecaniah. Ang ika-11 ay si Eliashib. Ang ika-12 ay si Jakim. Ang ika-13 ay si Hupa. Ang ika-14 ay si Jeshebeab. Ang ika-15 ay si Bilga. Ang ika-16 ay si Imer. Ang ika-17 ay si Hezir. Ang ika-18 ay si Hapizes. Ang ika-19 ay si Petahia. Ang ika-20 ay si Jehezkel. Ang ika-21 ay si Jakin. Ang ika-22 ay si Gamul. Ang ika-23 ay si Delaya. At ang ika-24 ay si Maazaya. Ginawa nila ang kanilang mga tungkulin sa templo ng Panginoon ayon sa tuntunin na ibinigay ng ninuno nilang si Aaron mula sa Panginoon, ang Diyos ng Israel. Ang mga pinuno ng mga pamilya ng mga Levita.
Ito ang mga pinuno ng mga pamilya ng iba pang lahi ni Levi. Mula sa angkan ni Amram, si Shubael. Mula sa angkan ni Shubael, si Jedeya. Mula sa angkan ni Rehabaya, si Isha ang pinakapinuno ng kanilang pamilya. Mula sa angkan ni Izar, si Shelomot. Mula sa angkan ni Shelomot, si Jahat. Mula sa angkan ni Hebron, si Jeraya ang pinakapinuno ng kanilang pamilya. Si Amaria ang ikalawa, si Jahaziel ang ikatlo, at si Jekameam ang ikaapat. Mula sa angkan ni Uziel, si Mikas. Mula sa angkan ni Mikas, si Shamir. Mula sa angkan ni Ishia na kapatid na lalaki ni Mikas, si Zacarias. Mula sa angkan ni Merari, si Namali at Mushi. Mula sa angkan ni Jaazaya, si Beno. Mula sa angkan ni Merari sa pamamagitan ni Jaazaya, sina Beno, Shoham, Zakur, at Ibri. Mula sa angkan ni Mali, si Eleazar na walang mga anak na lalaki. Mula sa angkan ni Kish, si Jeramil. Mula sa angkan ni Mushi, sina Mali, Eder at Jerimot. Iyon ang mga Levita ayon sa kanilang mga pamilya. Katulad ng ginawa ng mga angkan ni Aaron, nagpalabunutan din sila para malaman ang mga tungkulin nila, anuman ang kanilang edad. Ginawa nila ito sa harap ni na Haring David, Zadok, Ahimelech, at ng mga pinuno ng mga pamilya ng mga pari at mga Levita.